Narito ang limang kandidata na pinaka nag-stand out sa katatapos lang na Halloween fashion show ng Miss Universe twenty twenty-four o kung tawagin sa Mexico ay Gala de las Catrinas. Nasa ikalimang pwesto si Miss Chile, Emilia Dides, na nakakuha ng seven point six percent na score. Pang-apat ay si Miss El Salvador, Florence Garcia, na nakakuha ng score na eight point two percent. Nasa ikatlong pwesto naman si Miss Venezuela, Ileana Marquez Pedroza, na may eight point eight percent score. Nakuha naman ni Miss Philippines Chelsea Manalo ang ikalawang pwesto sa score na nine point three percent. At ang pinaka nagningning sa event na ito ay si Miss Dominican Republic, Celinee Santos, na nakakuha ng nine point six percent na score. Kapansin-pansin na puro Latinas ang nakasama sa listahan ng top five at tanging si Miss Philippines lamang ang nag-iisang Asian. Marami kasi ang na-disappoint sa outfit ni Miss Thailand Opal Suchata. Ganon din kay Miss Vietnam Nguyen Cao Ky Duyen. Anong masasabi nyo sa listahan ng top five? Agree ba kayo sa mga kandidatang nakapasok? Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.